Yeah, kita.
So, ito yung hinahanap natin ngayon. Hindi pa medyo ano yung ating pakiramdam. <clears throat> Masama kasi yung ating pakiramdam kaya yung ating boses ay kapangit. So, for today's video mga ka-idol, naghahanap tayo nitong, ito yun oh, kudso. Kudso ata ang tawag nito. So yan mga ka-idol, we are looking for kudso. So yun, ito oh.
English yan.
Yan mga ka-idol oh, yung nakapansin nyo, yan. Sa taas. Ito oh. So yan. Ngayon ko lang nalaman na ito pala ay may halaga dito sa part na to oh.
Sobrang dami.
Yan. Ito yung tinatawag na basta tinggil-tinggil ang tinatawag din ito. Tinggil-tinggil. Pero hindi siya literal na tinggil ha. Kasi iba yung tinggil na. <laughs> Ito mga ka-idol oh. Ito yung hinahanap natin dito sa part na to. Napakarami. At tingnan nyo, ipapakita ko.
Yan o.
Ito. Yan. Ewan kung sa ibang lugar kung binibili din to mga ka-idol, itong tinatawag na tinggil-tinggil or kudso ata yon kung sa Looc at sa ibang part ng Tablas. So yan. Although sa ibang parte ng Tablas, ng Odiongan, ng iba pang bayan dito sa Romblon, hindi siya pinapansin kasi nga hindi naman nila alam na ito pala ay nabibili or pinagbibili. Ito mga ka-idol, oh, tingnan nyo. So yan. Para po sa ating mga ka-idol na walang ideya, alam nyo ba na ito ay binibili ngayon? Kung gusto nyong malaman kung paano, i-message nyo lang ako kung marami sa inyong lugar na ganito, oh. Tsaka ibigay nyo sa akin para magkaroon tayo ng pera. So yan, sa part na ito, marami dito. So yan mga ka-idol, napakarami dito oh. As in, ang dami talaga. Kaso bang ramo it, hantik. So yan oh, ang dami mga ka-idol oh. Ibaba muna natin yung nakuha natin, wait lang. Dito sa part na to kasi, ng kudso na to or ng tinggil-tinggil, bali, yung buto ang importante dito. So yung buto yung pinagbibili or binibenta. So yan, ito. Ang dami dun sa taas oh.
So yan. Ang dami mga ka-idol. Oh. Ito oh. Ito. So yan mga ka-idol, ito yung ating nakuha. Ito yung tinatawag na tinggil-tinggil or kudso. So ipapakita ko sa inyo mga ka-idol. Ito yung mukha niya oh. Medyo masama pa na yung pakiramdam natin. So yan, ito yung mukha. So yan yung ating mga napitas at nakuha dito sa bukid. So marami pa dito sa part na ito mga ka-idol. At tiyaga lang ito oh, tingnan nyo. Ito oh. Ayan. So ito yon. Hindi ko alam kung anong tawag to sa ibang part dito sa Tablas, pero dito sa Odiongan at sa ibang part eh, tinatawag itong tinggil-tinggil or kudso. So yan. Ito yun mga ka-idol ha, ipapakita ko sa inyo. Baka may mga meron dyan sa inyong lugar. Ito yun oh, yung mukha niya. So bali yung bentahe dito, ipinagbibili natin or ng ating mga kababayan yung buto. So yung buto dito binibili ata per gantang. Yan. Although sa ibang part ng Tablas, marami to pero binabaliwala. So ngayon mga ka-idol, alam nyo na na ito ay pinagbibili. Tapos dito oh, tingnan nyo. Meron din isang part or iba pang part ng or uri ng kudso. So yan, ito din oh. Hinahanap din to yung parang basta yung may bulbol, yung parang may balahibo. Yan mga idol, dito sa part na to marami din. Yan. Kalimitan tong nahahanap sa mga bukid tuwing tag-init or buwan ng March, April, May, ganun. Pitas lang ng pitas tayo, tapos ipunin, tapos pag may time, kukunin natin yung mga buto. Ito oh, meron din dito oh. Ayan oh. Ayun oh. Although maliit, pero pag pinagsama-sama to, makakaipon tayo ng ilang sako. So kaya sa mga ka-idol natin dyan dito sa Tablas, sa Romblon, kung merong may mga ganito, ibigay niyo sa akin. Pero kung gusto niyo ipagbili, i-PM niyo ako. So mga ka-idol, yun lang, kudso.
So yan mga ka-idol, patuloy ang ating pagpipitas ng tinggil-tinggil kung tawagin. Yan o. Tinggil-tinggil or kudso. So yan, marami dito sa part na to oh. Yan. Tapos doon sa taas. Grabe mga ka-idol, ang dami yan oh. Oh ah. So yan, shout out sa ating mga ka-idol, mga kababayan natin dito sa Romblon. Kaya sa ating mga ka-idol, mga kababayan, mga viewers, taga-subaybay dyan, ng mga taga-bukid dyan or malapit sa bukid, maghanap kayo ng ganito oh. Pinagbibili pala to, yung buto niya. Yan. Yun oh, marami pa oh. So yun. Madami pa din dito oh. Grabe oh. So kapag hilaw mga ka-idol, ito yung mukha niya oh, pag hilaw. Ito yung mukha ng kwan kapag hilaw oh. Ito. Yan. Yan oh. Yan yung mukha kapag hilaw yung tingkil-tingkil or yung kudso. Kapag hinog naman or luto na, ito yung mukha niya mga ka-idol oh. Tingnan nyo. Yan. So yan. Yan oh, meron pa oh. Tingnan mo. Oh. Diba? Wala pa ako. So yan mga ka-idol, ito yung ating nakuhang mga kudso o yung mga tinggil-tinggil. Yan mga ka-idol, pauwi na tayo. Galing sa paghahanap ng kudso. So yun, ito yung ating nakuha. So yan, medyo masama pa yung pakiramdam ko mga ka-idol, kaya yung boses natin. At umuulan ngayon dito oh. Pauwi na tayo mga ka-idol. So yan mga ka-idol, thank you sa inyong panonood at kung sa inyong mga lugar meron dyang mga ganon, pwede nyo pong ibigay sa akin at ibibenta natin yan. So yan mga ka-idol, thank you for watching and good day everyone. Eh. So yan mga ka-idol, yung bali yung buto yung kailangan natin dito.
Pabrika? Pabrika?
So ito yung pinagbebenta or binibili.
Ano? Manila. Pabrika ng mga chichirya. Pwede kang kumain.
Ang pagbenta nito ay per kilo.
Pero hindi ka pwedeng mag ano, labas.
So yan,
Kahit mga Coke, pwede kang uminom.
kinukunan na natin or yung buto lang yung kailangan natin dito, yung balat hindi na.
Doon.
Pero hindi ka pwedeng maglabas.
So yan mga ka-idol, ito yung tinatawag na tinggil-tinggil.